Samantala sa mundo ngayon, bawat click, bawat share at bawat scroll ay may kaakibat po na bagong oportunidad. Alamin kung paano nagiging daan ang makabagong teknolohiya sa pag-unlad at pagkita. Panoorin po natin ito. Sa panahon ngayon, napakarami ng paraan ng pamimili. Minsan sapat na ang isang click para makuha ang kailangan mo. Pero habang lumalawak ang mundo ng online shopping, mas nakikita natin na hindi lang simpleng pagbili ang nagaganap dito. Itinampok ang isang online shopping platform na may layuning pagsamahin ang pamimili at oportunidad. Dito, hindi ka lang bumibili ng produkto. Nakikibahagi ka sa isang komunidad na sabay-sabay na umuusad at umuunlad.
It's different from the others. The other big uh, names were like just selling or just giving out discounts. But with us, we give tangible uh, benefits to the user, to the real user, and to the community. Yun ang aming business model, helping the communities because the communities are the users of the app and mainly, dapat sila ang nagbe-benefit. We don't uh, do heavily on the ads. We're not saying we're not doing ads, but we don't do heavily on the ads because we're topping up the communities na dapat sila ang nare-rewardan.
Gamit ang A I, mas pinadadali ang paghahanap ng tamang produkto. Naayon na ito sa interes, budget at pang-araw-araw na pangangailangan. Habang patuloy na umuusbong ang teknolohiya, nagbabago rin ang paraan natin ng pamimili at pagnenegosyo online. Dahil sa A I, mas malinaw na ang digital space at hindi lang para sa convenience, kundi para sa mga bagong oportunidad na makatutulong sa pang-araw-araw na buhay.